4 Oras dahil natutulog din ang tagapagbalita. 4 Oras, perwisyong totoo. At ngayon, narito ang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Magandang gabi, ito 4 Oras dahil natutulog din ang mga tagapagbalita. At sa ulo ng mga balita, mga bihag na sundalo ng No People's Army, pinakawala na. Sinalubong ng kanilang mga mahal sa buhay sina Lieutenant Ronaldo Pianono and Private Ronel Nenemo at hindi na nakilala ng mga ito sa haba ng kanilang mga buhok at balbas.
Bitiwan mo ako, hindi ikaw ang asawa ko, ha? Ang bastos-bastos mo naman.
Ay, ang pogi mo naman! Pwede ba mag-date tayo habang wala pa yung asawa ko?
Samantala, pinabulaanan ng No People's Army na may kinalaman ng peace talk sa pagpapalaya nila sa dalawang bihag.
Anong peace talks, peace talks ang pinagsasabi ninyo, ha? Wala kami pinag-uusapan peace talks. At yung dalawang yan, hindi namin pinalaya yan. Pinagtabuyan namin, papakano ba naman? Ang haba ng mga buhok, ang haba ng mga balbas. Tinutubuan tuloy sila ng mga lisa at mga kuto. Ayan, nahahawa na nga kami. Oh.
Yeah! At dumako naman tayo kay Bel Chongko para sa karagdagang balita. Bel, pasok!
Magandang gabi, ito ang inyong kauso, si Bel Chongko. Naghain ng mosyon sa Olympic Committee ang mga atleta ng mga bansang natalo sa pandaigdigang palaro. Nais nilang ganapin sa actual conditions ang mga sports na specialization nila upang maging patas ang labanan.
Alam niyo, kailangan ganapin na lahat ng swimming competitions dito sa baha at hindi sa magagarang swimming pool. Paano? Silang lahat nagpa-practice dun sa mga magagarang swimming pool, samantalang kami, natutulong kami mag-swimming dito sa kanal. Kaya kailangan ganapin lahat ng mga competitions dun sa baha.
At isa pa, dapat ang basketball ay gawin sa kalsada para tatlong katao lang at iisa lang ang court.
At ngayon, dumako tayo sa instigador ng bayan, Michael Ricketts.
Maraming salamat, Bel! Binabalaan ng mga kababaihan at kalalakihan na kahit anong oras ay maaari kayong maaresto. Ito ay dahil sa 0% tolerance sa pulisya pagdating sa escort services. Kaya mga kalalakihan, simula ngayon, bawal samahan, sabayan sa paglalakad o ihatid ang inyong mga nobya kahit anong oras dahil tiyak ituturing kayong escort service at agad huhulihin ng pulisya. Tandaan, hindi kayo tatantanan ng mga pulis. At dumako naman tayo ngayon kay Papaya Guano para sa ating showbiz sa Minute. Papaya, pasok!
Chaka Minute!
Salamat, Mike. Sa Showbiz Chaka Minute, natutuwa ang machong-machong action star na si Ruben Padilla sa bagong negosyo ng kanyang kapatid na si Custom Padilla.
Alam mo, eh, kakatapos lang ng biyahe niyang kapatid ko. Ang layo nga ng biniyahe niya eh. Eh, umabot siya ng Amerika. Tapos bumili na kung ano-ano, pinag-aralan niya maigi. Tsaka nagbibili ng mga kung ano-anong beauty products. Eh, meron din pala sa Divisoria. Kaya ako eh, talagang nanghihinayang niya sa ginawa niya eh. Sayang lang. Ako, hinayang na hinayang talaga.
At yan ang ating Showbiz Chaka ngayong gabi. Mike?
Maraming salamat, Papaya. At dyan po <laughs> Excuse me po, dyan po nagwawakas ang 4 Oras ngayong gabi. Ako si Michael Ricketts ang inyong lingkod, naghahatid ng balita kahit napagod. Kaya pag may mali, huwag nang kumibo. Kulang kasi sa tulog, matay lumalabo. Bel, pasok!
Ano ang sinasabi mo? Di ko maintindihan sinasabi mo. Ako rin naman kulang sa tulog, pero ganda pa rin, okay ang hubog. Yo! Ako naman po si Bel Tiongco. Marami pong salamat sa inyong pagtutunganga.
Tumigil nga kayong mga matatanda sa show na ito, kailangan maganda. Mapungay ang mata, sexy, manamit, manigas kayo dyan, paglaway ng inggit. Ako naman, si Papaya Guano, hatid sa inyo ay kinikiling totoo. Natutulog din kami 4 oras dahil natutulog din ang tagapagbalita.
4 oras dahil natutulog din ang tagapagbalita. So what can you say about that dancing and rapping?
Bakit nagra-rap na tayo ngayon?
Hindi ko nga alam. Para lang daw maiba dahil ginagaya na tayo sa kabila.
Ay siya, maglaway ng inggit.
Paglaway ng inggit.
Oo nga, mali.